Hello guys, good morning po, no? As usual, Jvec Autoworks po again. Guys, muli, no, meron tayong munting kaalaman, no, doon sa mga taong sumusubaybay sa Jvec Autoworks, no. Ito guys, basic lang to, napaka-basic lang ha. Okay. Pag-usapan natin guys about sa rotor, no, dito sa rotor. Okay. Imagine nyo guys, no, imagine nyo lang, no. Pumapreno ka, pag-apak mo ng pedal ng preno, okay, gumagano, no, parang umaalon siya, ba tumatakbo ka, okay. Tapos umapak ka ng preno, pag naramdaman nyo guys na yung pedal nyo parang umaangat, alam mo hindi stable, possible cause nun guys, nasa rotor ng problema. Dalawa yon, either manipis or bengkong ang rotor natin, no? Pero syempre, case to case basis yun. Pwede yun kasi pagsimula nun guys, yung ano, yung mismong caliper, no? Pero, yun nga, sabi ko guys, malaki ang chance na kapag umalon ang pedal natin sa preno, madalas boss, ang sira niyan ay nasa rotor, no? Pero sabi ko nga kanina, case to case basis yun. Ngayon, para malaman nyo kung tama yung theory nyo, kung tama yung hinala nyo na sira ang rotor, kalasin nyo guys yung rotor, kalasin nyo yung mags, okay? Makikita nyo naman to guys eh. Kapain nyo, kung malalim na, ibig sabihin palitin nyo yun. Kapag naman manipis na yung side, kasi guys, mayroong rotor guys na yung kabilang side niya manipis, yung kabila makapal, no? So, magko-cause yun ng medyo alon ng konti sa pedal. Ngayon guys, malalaman mo naman to kung ito ay bengkong o hindi. Tanggalin mo yung caliper, tapos paikutin mo. So, syempre guys, kailangan may nut ha. Para mahigpit siya. Tapos paikutin yung ganun. Makikita mo naman yan eh. Eh, bengkong yung rotor. So, doon nagsisimula yan guys. Kaya meron tayo, meron alon yung ano, yung brake pedal natin. So, ayun lang guys. Tsaka nga pala guys, kapag meron kayong ano, preno kayo, tapos biglang umiingay. Minsan guys, nasa caliper ang problema ha. So, ayun guys, yung mga bushing niya, yung mga pin niya, yung mga goma-goma niya, yung ano yun, nagko-cause ng ingay yun guys kapag preno kayo. Halimbawa, mabilis ka, tapos pag preno mo, may parang tik, ano kaya, parang may metal na tumutunog. Minsan guys, nasa caliper yan. So ayun guys, sana may makuha kayong ideas doon, no, sa maliit na ibinahagi natin, no, na may makakuha kayo ng kaalaman. Salamat boss! Sa ulitin, Jvec Autoworks!